Bakit hindi dapat gamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan? Napansin mo ba na sa panahon ngayon, ang pangalan ng Diyos ay parang naging ekspresyon na lang? Pero alam mo ba na sa Biblia seryosong pinagbabawal ito? Sabi sa Exodus twenty verse seven, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariing walang sala ng Panginoon ang sino mang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Una, dahil ang pangalan ng Diyos ay banal. Ang pangalan ng Diyos ay hindi ordinaryong salita. Ito ay kumakatawan sa kanyang kaluwalhatian, kapangyarihan at kabanalan. Kaya kapag ginamit mo ito sa biro, mura o walang saysay, parang ibinababa natin ang kanyang pagkadiyos. Pangalawa, dahil ang pangalan ng Diyos ay hindi pambansang panlunas sa emosyon. Kapag nagugulat, nagagalit o nagre-react tayo tapos sasabihin lang natin ang oh my God o Diyos ko nang walang paggalang, para bang ginagamit natin ang Diyos. Hindi dahil sa pagdakila, kundi bilang ekspresyon, hindi dapat ganun. Pangatlo, dahil may spiritual na epekto ang paglapastangan sa kanyang pangalan. Ibig sabihin, seryoso ang Diyos sa bagay na ito. Kung gusto nating igalang siya, dapat magsimula ito sa ating bibig at pananalita.